Tumawid dito. May aso tayo dyan.
Rams Moto Vlog.
Motor! Ayan, may garden. Maraming garden dito. Ay! Ricardo. Maganda. Ayun. Diyan si Bert Widow nakatira. Oy, Bert Widow! Ah, kumusta ka na, sir? Sana naman. Magpakita ka. <laughs> Nandito na tayo sa Sudlon Uno. Police outpost. Is it? Ganda dito. May nagararo pa doon. Malihin lang. May kamatis. Hindi na na-harvest. Baka mura lang ang kilo. Ganda dito. Ay, may nagbabike pa doon. May farm. May farm dito. Ayan. Oh, naalala ko tuloy yung kabataan ko dati sa probinsya eh. Yung ano na, ah, maka yung nagaswat ng isang galon ng tubig. Ala, oh, maganda dito, may garden. Ayan. Diyan kami diyan pupunta din sa ano. Ayan. May auto pa. <laughs> May auto. Maraming nakatira dito guys. Uh, mga mayayaman yung nakatira dito kasi gusto nila yung tahimik ng buhay. Hindi magulo. Tapos masarap yung hangin. Malamig. Parang nasa ano ka eh. Uh, Osmeña Peak. Oh, may nag-harvest na kamatis doon. Nag-harvest ng kamatis. Yung sayote kahit saan lang ano, tinanim, pwede na yan. Kasi parang kamuti yan eh. Kamuting bagon. May nag-harvest ng kamatis. So mamayang hapon ano na yan, pupunta na yung carbon. May malaking farm dito. Oh, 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 oh. Slow down, accident prone area. Thank you. Yan, hindi ko alam kung saan yan. Pero ano, may malaking farm dyan. So, pababa na naman. Speed limit, forty. Drive safe. Yun, haba yan, malalim yan. Sa tingin niyo, malalim dyan. Siguraduhin nyo lang, hindi kayo nagkamali. Kunting pagkakamali, dyan kayo pupulutin sa baba. Ganda dito. Oh, ha? Ah, uh, ano? Kanang Siber. Ito yun, Sudlon Uno Barangay Hall. Hello, madlang people. Oh, lakas ng hangin guys. Ayan, kita-kita mo yun, ang hangin ng lakas. So, dandahan lang tayo. Baka mabagsakan tayo dito ng ano. Wala, lakas ng hangin. <laughs> Delikado to. Baka babagsakan tayo ng puno dito or ano. Lalakas talaga ng hangin.